Hapon sa lahat guys, andito na naman kami ngayon sa park. Eh, masyal muna kami dito ngayon dahil uh, sobrang init sa bahay. Kaya andito kami ngayon, kasama ko ang si Chelsea, yan si Manang. Ito naman yung hobby ko guys. Andito kami ngayon. Ikaw Chelsea, masasabi mo Beng, parang busy ka na naman cellphone ngayon ah.
Lesepon.
May sinisipon ka? Ano, wala ka naman ibang masasabi?
Ah, sa mga um, gusto pumunta kay Kuya Aljon sa November one, punta na kayo dito sa Cavite. Ayun lang.
Ayan. Ikaw Manang, ano masasabi mo na andito tayo ngayon?
God is good.
Sino yung asa?
God is good nga.
Nagbaraya
Ayan guys, ayan lang masasabi ni Manang. Anong masasabi mo sa park? Kung maganda ang view ba dito sa park? O ano bang, ano mo doon, grade mo?
Mahangin.
Ang grade mo dito sa park?
one hundred.
Ayan guys, ang grade niya dito, one hundred percent ng dito sa park. Dahil nakikita niya yung view na ano, one hundred percent. Yan guys. Nandito tayo sa park guys. Namasyal muna kayo dito sa park dahil uh, mainit sa bahay. Kaya malak muna kami dito sa park. Mang, ano masasabi mo na dito tayo ngayon sa park? Ah,
Nagpapahangin. Siyempre, ma hangin dito eh.
ayan guys, nagpahangin daw siya dito sa ano sa park dahil uh, sobrang hangin guys, kaya kaysa itambay doon sa bahay, kaya dito lang daw sa park. Ayan. Ayan naman si Chelsea guys, ginising ko yan. Oh, ano masasabi mo Beng? Na umabol tayo dito sa park Beng. Ayan. Ayan guys, uh, gusto daw niya matulog ulit dito sa park. Ba't uh, gusto mo dito Beng? Ha? Ba't gusto mo dito? Yan guys, oh. Kita mo yan. Huwag mong ilabas yung ngipin, ha? <laughs> Yan guys. <laughs> Yan, yan si Chelsea yan guys. Oh. Ano sasabi mo, Beng?
Ikaw?
Chelsea? Hindi ka nagdadala ng payong. Di ba, punta dito sa park para pahangin. Yan, dadala ka pa rin lagi ng payong.
Ah, bakit?
Natatakot ka pa rin sa sa ano, hangin. Kala ko sa init ka lang natakot kaya pumunta ka dito sa park.
Hindi totoo yan. Bola lang yan.
Kaya, o, ano mong masasabi mo, ma'am?
Diyan sila pastora.
Ayan.
A few moments later.
Good afternoon, ma'am, sir. Ayan, andi, anong ginagawa niyo dito sa park?
Show, show daw.
Ah, ah ma'am, pwede ba makilala, ma'am? Ayan guys, ah, interviewin ko muna itong nan namasyal dito sa park, guys. Ah, ma'am, pwede ba makilala, ma'am?
Uy, Kuya Dan. Ba, kilala ka muna.
Ikaw.
Ikaw, ang pangalan niyo, ma'am?
Andrea po.
Andrea, ikaw.
Megan po.
Si Megan, guys. Si Megan na kapitbahay lang pala namin, guys, dito sa ano, sa Block Block eighty, guys. Phase three. And, ikaw naman, sir. Pwede makilala, sir?
Randall ho.
Ha?
Randall.
Ah, Randel, ah, Sir Randel, anong masasabi mo, sir, na andito tayo ngayon sa park?
Ang daming tao. <laughs>
Ah, okay ba, sir, dito sa park?
Oo, oh, masikip nga lang.
Ay, ayun, guys, nandito sa park. Dahil ah, maganda kasi dito, guys, oh. Tingnan mo yan dyan sa view, dyan sa pababa, guys. Yan. Maganda dito, guys, pag mainit sa bahay. Um, mahangin, guys, maliwalas.
Mahangin pa.
Kaya fresh na fresh dito, guys. Yan, marami yan dito nag ano yan, oh. Ayan, Ma'am Megan, na salamat, ma'am, sa maikling time na binigay niyo sa sa aking video, ma'am. Ah, Mama Andrea. Ah, Sir Randel, salamat, sir.
Add nyo na lang ako sa F B. <laughs>
Ayan. Eh, add na lang yun sa F B, sir. Ay, yung ano po sa ano namin sa ano mga ah, uh, Cruz, ang page ko sa ano sa vlog ay Pasakay T V.
Oh, Randall de la Cruz lang. Oh. <laughs> Sa T V.
Ayan. Eh, salamat po, ah. Okay po, thank you. Ayan, guys, ang view dito, guys, sa park, guys. Ayan, oh. Ayan ang ilog dito sa ano, guys, sa likod ng park. Ayan. Ayan siya, guys, oh. Kaya maliwalas dito, guys. Yung mga maraming puno dito, guys. Ayan. Ayan, guys, oh.
Yung oh, trip ko.
Guys, kita na mga maraming puno. Ayan.